Yo, what's up, mga kasir? Ayan na yung aming part 2 ng aming pagtatanim ni Papa ng palay, mga guys. So abangan nyo guys kung paano ba ako nag-start at nagtanim at kung ano yung mga ginawa ko dito sa palayan namin, mga lodi. So ito na yung part 2, mga guys. So mapapanood nyo na at kailangan talaga ng sipag at tiyaga at determinasyon, guys, at syempre lakas ng pangangatawan dito, guys. So yun. So ayan, mga lodi, panibagong araw naman ang aming pagtatanim dito sa palayan namin ni Papa, mga guys. So ayan na nga, nagdadamping ako ng putik dito sa basog namin. So basog yan guys yung tawag dyan, mga lodi, para makaipon kami ng tubig, mga lodi. At yun, tinawag nga ako ni Papa dahil papaganahin na namin tong makina namin at mag-start na siya mag Landmaster, mga guys. So puputikin niya na yung kanyang palayan. So syempre ayan, chinek namin yung mga bolts niyan at yung mga tornilyo niyan para makita namin kung safe ba or okay ba yung mga parts nitong aming Landmaster, guys. So yan nga, papaandarin ko na yung makina. So ayan nga guys, so hindi umandar yung unang bira ko dahil yun nga pala, nung nakita namin ni Papa, hindi pala naka-on yung kanyang power, guys. So ito na yung pangalawang attempt ko guys ng pag ano. So yan, umandar na siya, mga lodi. So dalawang strike lang. So yan, umandar na siya at syempre papainitin namin siya ng kaunti bago namin siya gamitin, mga lodi. At ito na nga, so ilalagay na ni Papa yung pan belt, mga lodi, para dun sa makina at dun sa Landmaster namin, mga lodi. At siya na nga, mag-start na si Papa mag Landmaster. So nung inangat niya nga yung handle, mga guys, so yan, medyo loose thread yung tornilyo dun sa may baba. So napakaraming aberya talaga yung nangyayari sa amin dahil itong Landmaster na to guys, so almost mahigit 15 years na siyang ginagamit ni Papa or baka mga 20 years na kung hindi ako nagkakamali, mga guys. So alagang-alaga tayo ni Papa at minana pa ni Papa yan, yung Landmaster na yan sa kanyang papa, yung aking lolo na yumao na. So itong makina na to guys, so bagong bili namin yan guys dahil yung unang makina namin is nasira na dahil sa katagalan din. Pero itong Landmaster guys, napakatibay. So ayan na nga, ina-adjust na nga ni Papa yung tornilyo para humigpit na at ayan na, mag-start na si Papa ng pagla-Landmaster dito sa kanyang palayan. So ayan na nga, so syempre nagpasalamat kami sa Panginoon bago kami mag-start dahil panibagong simula na naman ng pagtatanim namin ng palay, mga guys. Kung hindi dahil sa mga magsasaka natin, mga lodi, na kagaya ni Papa. So ayan, wala tayong bigas, mga lodi. So sipag at tiyaga lang talaga at syempre bonus na rin yung kapugian natin, mga guys. <laughs> Ayan na nga, nung nag-start na si Papa, so bumalik na ako sa pagdadamping ng putik guys sa may basog. So ang tawag sa amin yan is basog, mga lodi. Ano, nilalagyan namin yan ng ganyang putik guys para syempre maayos yung bawat basog na nakapalibot sa palayan, mga guys. So purpose niyan, mga lodi, is para maprotektahan yung palay natin at makaipon kami ng tubig at hindi basta-basta mawala ng tubig kapag kailangan namin ng tubig. So kailangan talaga dampingan niya sa bawat pagsasaka na ginagawa namin, mga lodi. So ayun o, talagang buong yan, buong palayan na yan guys. So palibot yan, napakahirap. At yun na nga, nung tanghalian na mga 11:30 na yan ng tanghali mga lodi. So uwi na kami ni Papa dun sa bahay at syempre magla-lunch kami mga lodi. So ayan o kung gaano kaganda guys yung palayan namin. At nung dati wala pang kalsada yan guys. Ngayon dahil ginawa na ng kalsada dito sa amin at ginawa ng local government namin na magkaroon ng ganyang kalsada mga lodi. Kaya nakapag-travel na kami ng mabilisan. Pero nung mga panahon talaga nung nagsasaka kami dyan, so wala talagang kalsada mga lodi. So ito napakabilis lang talaga guys. Yan, kung mapapansin sa mga vlog ko mga lodi, so tawid lang yan ng sapa at konting lakad lang at ando na kami sa palayan namin. So malayo-layo yung babiyahin namin yan, mga almost mga siguro abutin kami ng mga 10 minutes kapag nakamotor kami. So ang kagandahan yan dahil ano na siya, sementado na at ayan, napaka-smooth yung biyahe namin ni Papa pauwi dun sa bahay namin mga lodi, dun sa papa ko, yung bahay ng papa ko. At ayan na nga guys, yung aming ulam is syempre is adobong kangkong na may tuyo. At syempre yung dessert namin, yung langka na minatamis at minatamis na bayabas. So ayan na nga, syempre nakalimutan ko maglagay ng ano guys, ng sili. So paborito ko yung sili dahil syempre uragon tayo mga lodi. So yung mga uragon mahilig talaga sa sili. So ayan na guys, yan, pinatunayan ko na sa inyo na mahilig talaga kami sa sili mga lodi. At si Papa din, ayan oh, mahilig din si Papa sa sili. So puro pula yung nilagay ni Papa at syempre meron ding hilaw na siling labuyo. So ayan oh, so kakain na kami ulit Papa at syempre yung aking pamangkin si Matmat. So ayan mga lodi, ayan oh, ang sarap ng kain namin mga lodi. So, syempre magpapahinga lang kami niyan ng mga almost mga 1 hour and a half, mga 1 PM. So alis na ulit kami mga lodi or 1:30. Pagtapos namin kumain mga lodi, syempre magpapalipas muna kami ng kinain namin mga lodi at syempre konting pahinga at syempre balik ulit kami sa palayan namin mga lodi. So ito na si Papa, yun yung pinaka-last na baitang na lalanmasteran ni Papa. So natapos si Papa dyan ng mga 2 PM na ng hapon guys. So ako mag-start pa lang ako dahil medyo malawak-lawak yung aking palayan guys. So tinapos ko siya mga hanggang 6 PM mga lodi. So natapos ko siya, awa ng Diyos mga lodi. So ito nga si Papa. So ako naman, umuwi na si Papa niya ng mga 2 PM dahil syempre natapos na si Papa ng paglalandmaster at syempre patutuyuin pa at medyo para mas ano yung putik niya. So ako naman yan. So dahil wala na si Papa, so mag-isa lang ako dyan mga lodi. So paandarin ko na yung makina guys dahil syempre natapos ko na rin yung isang hilera nung pagbabasog ko ng paglalagay ng putik dun sa ano, kung anong tawag sa inyo yan mga lodi. So sa amin basog kasi yan eh, yung nilalagyan ng putik. So nung natapos na ako niyan, so papaandarin ko na yung makina mga lodi para ako naman mag landmaster mga lodi. So ito yung part 2 namin ng pagpapalay namin mga lodi. So umandar na yung makina at pinaandar ko na siya. Syempre para hindi siya tumaob mga lodi, nilagyan ko siya ng sako na may dalawang mabigat na bato mga lodi. So ito yung aming pambira. So nilalagay ko lang siya dyan guys para hindi siya mawala mga lodi at yung aming gasolina. At ilalagay ko na yung pan belt mga lodi dun sa makina mga lodi. Ginagawa ko yung tinatanggal ko dahil para syempre walang aberya sa pag start ng aming makina mga lodi. So yun, binabalik ko lang siya yan. Medyo maiksi, maano lang naman yan, malambot lang naman. At ito tatanggalin ko na yung sako na may dalawang bato, mga lodi, para syempre hindi tumaob yung makina nung pagbira ko, mga lodi. So ayan o, papaandarin ko na siya. So ibababa ko lang tong nandito sa may handle, mga lodi, at pag pinaba ko na siya, dahan-dahan lang. So ay ikot na yung mga gulong nung Landmaster, mga lodi. Inabot ako ng mga 6 PM yan, mga lodi. Ayan, talagang tinapos ko talaga para kinabukasan mag-la-Landmaster pa kami at tatapusin ko din yung pagbabasog. So ito na nga guys yung sample yan, oh. Medyo naputik na namin siya. So ayan, abangan nyo guys sa part 3 nitong ating pagtatanim. Bye bye!